Tamad ka bang mag-farm ng materials tulad ko dito sa Garena Undawn? Pwes, etong video na to ay para sa'yo, makinig ka. Tuturuan kita kung paano kumuha ng libreng materials dito sa Garena Undawn within ten minutes lang. Yes, ten minutes lang. Ganun na karami yung materials na makukuha mo. So, kailangan mo lang tandaan ay yung one, two, three, four, five. Ano nga ba yung one? one is meron isang daily event si Garena Undawn na tinatawag na Extreme Weather Event. Ayan guys, yung Extreme Weather Event na pwede ka makakuha ng mga rewards. Two, every day guys, dalawa ang schedule niya. Yung una is within twelve to one P M at yung pangalawa naman is within six P M to seven P M. Pangatlo, meron ka makukuha ng tatlong rewards. Kita nyo tong A B C D na to? Yan, may mga rewards yan. So ano nga ba yung letter A? Simpleng-simple lang to. Kailangan mo lang patayin yung boss sa letter A. Ano nga ba tong B? May dalawang klase ng rewards sa B. Yung una is yung plant, kung saan pwede mo siyang itanim dun sa farm mo at i-exchange mo into coupon. And then yung pangalawang B naman is yung fertilizer ng special plant na yon. And ano naman tong C? Ito yung pinaka the best na reward sa lahat talaga. Yung C is dito ka na pwedeng makakuha ng libre, as in libreng raw materials. And then four, merong apat na klaseng extreme weather, depende sa mapa. Blood Moon sa Redwood Forest, Rust Rain naman sa Central Plains, Radiation Particles sa Color Mines, and Sandstorm naman sa Golden Desert. So papakita ko sa inyo kung paano nga ba ito gagawin. Letter A muna. Ito yung kailangan natin unahin kasi pag namatay yung boss, wala na. Hindi na natin maabutan yan. So, rektahin na natin to. So, paano mo makikita yung mga rewards? So, click mo lang tong map and then eto, mayroong A, meron ding B. Ayan yung mga B. Ayun, ayun yung isang B. And then, merong apat na C. Ayan, so unahin natin yung A ha. Ayan, maglalabas tayo ng sasakyan para mabilis. Ayun, ayun yung monster oh. Hala. Hala. Yung uod guys, yung uod yung boss dito. Kahit makahit ka lang ng konti, may reward ka pa rin. Ayun, natapos din. Oh, di ba? Ito yung reward sa letter A. So, punta na naman tayo sa B. Ano ba meron sa B? Wala pa naman ako nung halaman. Ito, basta ang makukuha mo dito sa B sa ngayon is yung fertilizer. And then, dito na tayo sa pinaka the best na part is yung kukuha ka ng material sa C. Tapos, ang pupuntahan mo dito sa C is yung tatlong pick-up truck na blue. Ayan. So, kukuha ka lang dyan. Boom! May materials ka na. Easy. Kailangan yung ubusin lahat, guys. Lahat ng C, kailangan yung ubusin. Diba may, diba may dalawang schedule? Sa isang schedule, twelve na trucks lang yung pwede mong kunin. Pero may trick tayo dyan. Papakita ko sa inyo mamaya after nito. So tapos na ako sa twelve, no? Makikita natin yan dito. Nakakuha ko ng A, isa. Yung C is twelve. twenty yan guys everyday. Pero twelve lang yan per schedule kasi apat lang yung C sa tatlong pick-up truck each. At ito yung number five mga lods. Bonus ko to sa inyo. Bonus tip ko to as in. Life hacks to dito sa extreme weather event. Konti lang nakakaalam nito. Ito gagawin nyo guys. Uuwi muna tayo sa Raven Shelter. Ayan, nasa Raven Shelter na ako at punta ka dito sa maps. Change mo tong district ito. Change mo district and then nine. Ayan, kahit saan, random lang, random. And then pagkatapos niya, nasa district nine na tayo, 'di ba? Punta ulit tayo sa Golden Desert. Ayan, at pupunta tayo ulit dito. Ayan, sa C ulit. Tignan nyo guys. 'Di ba? twelve lang yung pick up truck, no? So, eto yung life hacks. Oh, 'di ba? Pwede pang makuha. Oh, ayan oh. Pwede ka pang makakuha. So, hindi mo na kailangan mag-participate mamayang gabi. Ayun. Maximum na ako guys. Na-reach ko na yung twenty sa isang schedule pa lang yan. Since okay na ako sa materials ngayon, na twenty twenty ko na, so goods na goods na ako. Hindi ko na kailangan kumuha pa mamaya. So kaya ikaw, kung tamad ka, kailangan mo lang mag-extreme weather event. Everyday yan, mag-follow ka sa page na to, no? Para may mga tutunan ka pang bagong mga tips and tricks and gameplays and all. <laughs> I-share nyo tong video na to sa mga sa mga kakilala nyo hindi pa nag-i-extreme weather or hindi alam tong gantong trick na to. Hanggang sa muli, Lord Teteng, peace!